Ini gahapon akong giayo guys, ang giilis ko og burbula guys, no. So atong sulayan, uh, nataod na nako tanan guys, uh, nakumpleto na, so sulayan nato kung uh, mo start siya og nindot ba yang nindot. So atong i-start guys. Ayan guys, uh, nag-start na siya. So ang maingay ngayon guys na nar- naririnig nyo ay ang tambutso po yan. Butas po kasi yung tambutso niya. Kaya ganyan ang tunog ng makina niya. Sa tambutso po yan guys. So nabutas siya yung pagtanggal ko.